Tip number 1, always preheat your motor. Kahit 1 to 3 minutes lang, okay na yan. Tapos syempre, lalagyan ko yan ng langis ang kadena bago ako umalis. Wala na yatang laman to. Ito ang gamit ko, gear oil. Para hindi siya masyadong kinakapitan ng gabok. Yan, lagyan ko lang siyang ganan. Ingat-ingat lang kayo sa paglalagay. Kasi human body ay talo ng makina. Palagi niyong tatandaan na ang human body ay talo ng makina. <laughs> Saan? Ay, akala ko saan. <laughs> Akala ko saan eh. Huwag sanang umulan. Kasi tayo ay naka-tail tidy. <laughs> Kapag umulan, lagot ang likod ko. Let's go mga friends! Kamusta kayo mga friends ko malalapit? Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga ginagawang ito. <laughs> Hindi nakalokohan ha. Ako hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. At kung nakasubscribe na kayo, maraming maraming salamat. Mga friends ko na kayo. So ngayong araw, may nagtatanong sa atin or humihingi ng tips para sa maintenance ng ating motor. Disclaimer lamang po, hindi po ako professional pagdating sa motor. Pero meron po ako mga ways para mapanatili ang magandang kondisyon ng aking motor. Isa sa mga ginagawa ko para mapanatili ang kaayusan ng aking motor at sa patuloy niyang pagiging isang mabuting motor sa akin ay hindi ko siya pinagkakatiwala kahit kanino. <laughs> Kala mo nagkukwento eh. Hindi ko siya pinagkakatiwala as in yung pinapagamit ka kung kani-kanino, no? Gaya nga na sinabi ko, hindi ko siya pinapagamit kahit kanino at hindi ako basta-basta nagpapahiram ng motor ko. So, ganun lang din ang gawin nyo. Huwag nyo siyang ipahiram kahit kanino or sa mga hindi nyo Hindi nyo masyadong kakilala or hindi nyo gamay kung paano sila gumamit ng motor. Kasi hindi natin alam, baka yung pinahiram nyo ng motor is waswasero. Baka pag uwi mo, lumalagotok na yung shock. Pag uwi mo, basag ng oil seal ng shock. Mga ganun. Kasi hindi tumitigil sa mga medyo malulubak na daan. Talagang hapit pa rin kung hapit. May mga ganong manghihiram. Unang-una, yun yung unang-una na ipapayo ko sa inyo. Ayun din kasi yung kauna-unahang ipinayo sa akin nung kasa bago ilabas itong motor. Wag na wag mong ipapahiram basta-basta ang motor mo. Pero kung emergency, pwede mo naman siyang ipahiram. Pero dapat tiwala ka pa din. So yun yung una kong tip sa inyo. Pero parang hindi naman siya tip, parang yun lang talaga yung ginagawa ko para mapanatili yung ano, yung pagiging maayos at walang problema nitong aking motor. Isa pa rin kasi yung kapag ka pinapahiram mo ang motor mo, eh mga bomba ng bomba na hindi naman kanila yung motor, eh wag gas kung makabomba, o di ba? Yun yung unang-una, makakasira yan ng throttle <laughs> na tuloy. Throttle cable ng ating mga Sniper 155 na hindi naman ganun katibayan, di ba? Pero matibay naman. Umaabot siya ng halos 20,000 kilometers na total odo bago siya masira. So kung ang humiram sa inyo ay bombit ng bombit, <laughs> gaya ng mga manghihiram na hindi naman kanila, ganto ng ganto, diba? Papakita ko sa inyo. Mga ganun ng ganun. <laughs> Pero masama kasi yun. Wag na wag niyong gagawin yun sa mga motor nyo. Lalo na nakadiin kayo sa clutch, tapos bombit kayo ng bombit, di ba? May mga ganun na running kayo, tapos nakadiin kayo sa clutch, tapos bombit ng bombit. Huwag niyong gagawin yun. Kasi nakakasira talaga yun ng motor. Kung gusto nyo makatipid, pero kung may pambili naman kayo ng mga pyesa, eh di okay lang. Gawin nyo kahit anong gusto nyo sa motor nyo kasi inyo naman yan. Tapos check nyo lang lagi regularly. Lagi na, regularly pa. Check nyo regularly ang inyong ano, inyong mga motor, kung may mga tagas, ganyan. O baka mga Yung mga brake nyo ay walang kagat, yung mga ganun. Tapos, iayusin nyo na agad, or kung hindi kayo marunong, punta kayo sa marunong, tapos ipaayos nyo na kagad. Huwag nyo nang patagalin pa. Gaya ng motor ko, kapag may napapansin ako at ako'y nagpapa-PMS, eh, sinasabi ko agad sa mekaniko na may napapansin akong ganito, ganyan. So, ang sinasabi naman nila minsan, kailangan lang higpitan yung mga ganitong tornilyo, kailangan lang may luwagan ng konti, tapos kailangan lang linisin, ayo, mga ganun. Gaya ng mga brake pads ko, minsan maingay. O, so kailangan linisin natin. So, wag tayo yung ano lang, yung motor lang ng motor. May mga bagay na kahit hindi ka naman eksperto, basta alam mo kung paano pangalagaan yung sasakyan or bagay na ginagamit mo, eh, hindi ka magkakaproblema. So, about naman sa tensioner, ang tensioner kasi, hindi ko alam talaga kung madali ba lang talaga siya masira. Kung madali ba lang talaga siya masira o depende na lang talaga sa nagamit. So, wala talaga akong alam doon. So, marami nagsasabi na madali daw talaga masira. May iba naman na nagsasabi na dahil lang daw sa gumagamit kaya mabilis masira. So, I'm in between that. Hindi ko alam kung ano talaga yung dahilan, pero thankful ako na yung unit na napapunta sa akin is matibay yung ganong pyesa. So, tsaka kita nyo naman ako pag nagda-drive, ganito, ganito lang. Tsaka may mga nakikita rin ako na ibang vlogger na ilang taon na sa kanila yung motor. May mga 2 years, may mga 3 years, 2021 to eh. May mga 2 years na motor nila na sniper, hindi naman nasisira yung tensioner nila kasi okay naman sila gumamit. So, it's a matter of belief lang din sa ano, kung maniniwala ka na mabilis talaga masira yung tensioner, eh di yun yung paniniwalaan mo. Eh, para sa akin, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko talaga alam. So, ngayon, hanggang ngayon, okay pa naman ang tensioner ko kasi as you can see, ganito lang naman ako mag-drive. Minsan, napapahapit ako ng konti pero hindi naman yun talagang waswasan na mula point A to point B is 110 yung takbo. Yung mga ganun bang bagay. So, hindi ko masyado napopwersa yung makina ng motor ko. Pero pagka binirit ko siya, ganun pa rin yung performance niya. So, ang mostly kasi, yung pangangalagaan mo lang talaga ng sobra dyan sa motor mo, eh, makina, kadena, gulong, preno.
At saka yung battery. Pag napangalagaan mo yan lahat ng mabuti, wala kang magiging problema sa motor mo. So, gandahan mo yung paggamit. Huwag kang kabit ng kabit ng kung ano-ano na hindi naman ganoon kailangan. Tapos, hanggat maaari, eh, exterior na lang yung ano mo, yung palitan mo para hindi ka kalas ng kalas ng makina. Hindi ka kalas na kalas ng wiring, hindi ka kalas ng kalas ng block, 'di ba? So, depende lang din talaga yun sa ano, sa may-ari kung anong gusto mong gamit sa motor mo. Kung gusto mo is pan daily talaga, alagaan mo na mabuti, wag mo na lang kargahan. Kasi kung pan daily lang yan, eh stock is good na, 'di ba? Yun yung sunod ko maipapayo sa'yo, stock is good. Kasi ako, eto, stock pa rin naman ang motor ko. So, may dinagdag lang ako mga parts na hindi naman makakaapekto sa takbo ng motor ko. Hindi makakaapekto sa battery. O, yung tail tidy, yung signal light, stock pa rin yung ginamit ko. Hindi ako nagpalit ng signal light. So, ginawa ko lang ng paraan para stock pa rin yung mapakabit. So, kung gusto nyo nga pala ng full review doon sa aking tail tidy, and kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung tail tidy ko, eh, i-comment nyo na lang sa baba kung gusto nyo ng full video or mas mahabang video about doon para sa i-discussion yun. Sa battery naman, huwag kang magkabit ng hindi tugma. Hindi tugma sa voltage na hinihingi ng battery. Kasi isa yun sa malaking factor kung bakit masisira yung battery mo. And then, lagi mo siyang paandarin every day. Kung hindi ka aalis, kahit paandarin mo siya ng 5 to 10 minutes, okay na yun. Basta makakarga ng konti ang battery. Kasi ang battery, pag hindi mo nagamit na matagal, eh nade-drain yan kahit papaano. Disclaimer lang ulit, hindi po ako <laughs> professional. <laughs> Hindi po ako professional pagdating sa motor, pero may konti naman akong kaalaman sa konting maintenance. Kasi may ano rin naman ako, owner din naman ako ng motor. So kailangan may konting alam din tayo. Pero yung mga pagkukutingting-kutingting na ng mga ano, yung mga DIY DIY, wala akong ano sa ganyan. Basta yung alam ko lang na ikabit, yun lang yung kaya kong gawin. Hindi na ako nagsusubok ng mga medyo malalalim na pagkakabit, mga ganyan.
So sa ano naman, sa makina, ipa-change oil mo lang palagi. So ako, nagche-change oil talaga ako every 1.5. So kahapon nagpa-change oil ako, lumagpas siya ng 100 odo, which is hindi naman ganun ka big deal. So 1.6 kahapon nagpa-change oil ako, 1.6 yung total tinakbo ko after ko magpa-change oil. Grabe naman, kulay red yung flasher. Ba't naman ganyan, sir? <laughs> Hindi makita eh. Ayun, ngayon, sarap ulit gamitin ni Snow, parang bago ulit kasi bago na ulit yung langis. So, every 1.5 ako nagpapalit. Kung gusto nyo gayahin, pwede nyo naman gayahin. And yung gamit ko lang SS, yung recommended pa rin ng kasa, which is Yamalube 10W40 semi-synthetic yata yun. So, hanggang ngayon, sila pa rin ang nangangalaga ng aking makina. Hindi ko pa siya pinapakalikot sa iba. At hindi pa rin ako nagdi-DIY. So, every 1.5, nagpupunta ako sa kasa para papalitan ng langis ang makina ko. And pinapa-PMS ko na rin diretso yung mga pagpa-check-check ng mga brakes, ng mga shocks, ng fork. Lahat-lahat ginagawa nila. Then yung pagche-check ng luwag ng kadena, mga ganyan. So yun, regularly nyo din i-check yung luwag ng kadena nyo para maging safe kayo sa daan, kasi minsan nakaka-apekto yan sa driving habit or driving experience nyo, na minsan magiging rocky yung takbo nyo kasi humihigpit, lumuluwag. May mga ganun senaryo na ganun yung ano, yung nangyayari sa kanilang mga kadena. May rotation na mahigpit yung kadena, may rotation na maluwag. So, yun din lagi, i-check nyo lang din lagi. Then sa mga ano naman niya, sa chassis at saka sa fairings niya, lagi lang din linisin. So, regular din ang paglilinis. Hindi naman sinabing pag regular is araw-araw. Siguro mga twice a month, mga ganon. Basta wag niyong palilipasin yung panahon na hindi nyo nalilinis ang motor nyo. Kasi pag sumingit-singit yung mga <clears throat> grains of sand or mga lupa-lupa sa mga motor natin, sa mga singit-singit na nag-friction sila, na nagkakaroon sila ng friction, pwedeng makutkot niyan yung pintura ng mga chassis natin, kagaya na sa mga swing arm, ganyan. May mga nagkikiskisan dyan na parts. So, lagi nyo lang silang lilinisin thoroughly para Hindi mag-cause ng pagtuklap ng pintura na pinag-uumpisahan ng kalawang. Kaya mahalaga rin na linisin natin ang mga motor natin. Hindi yun sa pagiging maarte, mga friends. Ang paglilinis ng motor natin regularly is part of maintenance. Hindi siya sa pagiging maarte lang na, oh, lagi na lang malinis ang motor no, ayaw na ayaw na dudumihan, mga ganon. Kasi nakakapangamba kasi yung mga little grains of sands and soil sa ating mga motor. Yun ang kauna-unahang cause ng pangangalawang. And then, wala namang problema kung minsan nabibilad siya sa araw, ganun. Yun, ganun ako mangalaga ng motor ko. In short, stock is good, change oil regularly, lagay ka ng langis lagi or lube sa kadena mo bago ka umalis, o sa mga trusted mo na brand na panglinis ng kadena, mga ganyan. So, ganun lang. Ganun lang ako maglinis ng, ay maglinis, mag-maintain ng motor ko. Natuwa nga yung mekaniko sa kasa nung kahapon nung nagpa-change oil ako. Kasi parang sobrang bata pa daw ng motor ko. <laughs> Parang 2 buwan pa lang daw nagagamit. Yung parang mga ganong ano, nakakatuwa lang din na madinig na ganon yung mga feedback nila kapag ka usapang maintenance. Kasi sobrang inaalagaan ko rin nga tong si Snow. So kahit na natumba siya ng isang beses sa akin, so bumabawi naman ako ngayon sa ano niya, sa maintenance niya. So ang motor ko is bata pa rin naman talaga, 7,000 odo na mag-iisang taon na siya. So 11 months na talaga si Snow, and kung gusto niyo ng review sa kanya ngayong 11 months na siya, comment nyo lang din. So hindi ko alam kung interesado pa kayo sa ganong content <laughs> na i-review ko ang motor ko after 11 months kasi kita nyo rin naman sa performance niya pagka ginagamit ko. So hindi rin ako ganoon masyadong kaalaga sa motor kasi minsan may kasabihan nga tayo na kapag labis mong inaalagaan, lalo na <laughs> parang lalo siyang na, anong tawag dun? Lalo siya napapahamak, ganun. Kaya parang normal ano lang talaga, normal maintenance lang yung ginagamit ko, yung ginagawa kong method, parang ganun lang, alaga lang talaga sa langis. Maraming ways ng pag-aalaga sa motor mga friends. So nasa sayo na rin talaga yan kung i-commit mo yung sarili mo sa sasakyan mo o ituturing mo lang siya, talaga siyang sasakyan lang talaga.
Mas maganda yung alaga mo siya talaga sa maintenance. Ay, isa pa pala, yung sa parking. Wag na wag mo siyang ipapark sa hindi kakatiwa-tiwalang parking. Kasi minsan meron mga tao na ano talaga, <laughs> may mga tao talaga na walang magawa sa buhay kundi manira ng araw ng ibang tao. May mga ganun tao talaga na doon sila masaya sa paninira ng araw ng isang tao. So, pag may mga ganun na event kayong pupuntahan, siguraduhin nyo na nakikita nyo pa rin yung motor nyo and nasa safe spot siya ng parking para hindi kayo ma-perwisyo gano'n ng mga taong gano'n. So, yun lang naman ang mai-share ko sa inyo about doon. And ayun na, lagi lang kayo mag-ingat sa pagmamaneho. Yun din naman yung kauna-unahang way para ingatan mo yung motor mo. Kasi once na na-damage yan, sigurado madadamage ka rin. 'Di ba? Yun lang naman mga friends ang mai-share ko sa inyo. Di naman ako expert sa pagmamotor, so hindi ko na masyadong didetalyehan yung mga sinabi ko. <laughs> And based on my experience sa 1 year ko na pag-aalaga dito kay Snow, eh wala naman ako nagiging problema at hindi pa siya napa-flat kahit isang beses. And yung forks ko, okay, goods na goods pa yung condition. So iwas-iwasan lang din natin yung mga lubak-lubak. Alam naman natin na malambot yung shocks nito kasi hindi siya pang off-roading. <laughs> Pang ano siya, pang highway lang talaga and daily use. Kaya ganun kalambot yung suspension niya. And ingatan mo na lang yung mga lubak-lubak para hindi masira yung suspension mo. So yun lang mga friends, kung may time kang i-click yung subscribe, mag-subscribe ka na. And kung nagustuhan mo tong video na to, subscribe mo na rin yan, friend. Para very happy tayo lahat. Happy 600 subscribers nga pala sa atin. Maraming maraming salamat. Malapit na tayo sa 1,000 subscribers na ating goal. So patuloy lang po tayo mag-subscribe. And susubukan ko pong pagandahin pa yung mga susunod nating mga contents. And medyo nakakalabas-labas naman na tayo. So yung mga lugar na pwede natin puntahan, mapupuntahan na natin. And yun lang. Maraming maraming salamat ulit.
And konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo.